Pero kanina po kasi nagsabi sila na hindi daw sila papa. Ng ten by fifteen, eh ten.
ten by ten.
Alright, so yung mga kusina, good morning and good afternoon sa inyo lahat dyan. So for today's video po, at syempre um, nagpapakain po si mama ng ano, ng baboy po namin. So syempre uh, pupuntahan po natin. Alright, so let's go po tayo. So alright mga kusina, so punta po tayo dito kay mama at kasi nagpapakain po sa baboy namin na malaki. Ayan. Ay ma. Ay, nililiguan pala ni mama. Ibibinta yan ni mama. Yan ba yun ma? Ibinta.
Oo, binta natin sa, ay ano.
At ipapalit na naman ng mga biik alagaan ni mama na naman.
Maubusan tayo ng ano nila, ng pagkain nila.
Maubusan kami ng pagkain at pagkabinta po niyan, ang iba po niya na ano, tubo ni mama ay eh, ano, papalit po.
Bili na natin ulit.
Bili uli ng biik. Ayan.
Ito, sa imaw.
Ayan po siya. Oh.
Dito.
Kumakain. Ha?
Dito pikas ba? Oh, sige, oh, mau diha.
Dali man. Man dali. So, ayan. Nililiguan ni mama kasi.
But kada ano, pakain natin, nililigo natin at nililinis yung kanyang pangkal.
Bawat pakain kasi nito nililiguan ni mama. Hmm. Hindi po kasi siya pwedeng padiran sa paggawa ng kulungan kasi masyadong ano na, yung mainit po sa kanila. Kaya hindi sila kaagad lalaki. Ayan. Ayan po siya. So, dati maliit po yung pakainan. Ngayon, balde na. <laughs> Hindi ako pumasok po ngayon ng hapon kasi I C L po.
Mm-mm.
So, syempre, uh, ano po, nila oh, um, hindi po papasok yung mga teacher. Boring kasi doon sa school sa loob pag hapon na. Pag Bernes po kasi ng hapon, ganito. Pero minsan meron din papasok pag ano, nagsasabi naman po sila pag hindi sila pumapasok. Ayun na. Pero kanina po kasi nagsabi sila na hindi daw sila papasok kasi I C L daw. O, diba?
Yan ang kusina ito. Tatlong buwan pa lang naman to.
O, kakatatlo pa lang po nito mga kusina. At ayan, ibibinta po ni mama.
Tatlong buwan pa lang to siya.
Ibibinta na po yan ni mama kasi nga ano, uh, walang pagkain na din. And then, eh, yung sobra ay ibibili ni mama ng ano, ng bake uli.
Yung ano, yung, yung lima. Ano, mabinta natin to ng, pag nabinta to ng thirteen K o kaya twelve K. Ganun lang naman, hanggang twelve K lang naman yung ano ko sa Dito, pag nabenta to, bili tayo ng isa. Tapos yung iba, pang ano sa pagkain nila, bili tayo ng isang sako uli na pagkain para doon sa lima. Tapos siyempre, bibili tayo ng isa. Maging anim uli. Kapalit sa kanya. Tapos yung iba, di ba kailangan yung pera doon sa pag-aaral niyo?
Oo, meron nga kaming ano eh, project.
Yung mga bayarin, eh, ano natin, bayad na natin. At least hindi natin mawala to.
Ayan.
Mapalitan natin ng isa uli.
So, ayan na po siya. Ayan. Pareha buyag, grabe ang dakuha na niya. Oh.
Buyag eh.
Gani.
Ha? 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 Yung ano niya, oh.
Oh, yung lapad ng kanyang likod.
Likod niya para buyag, isang dangkal na.
Hmm.
Oh.
Pag pindot, ay pag ano, oh, nao, nagpala.
Pinindot mo. <laughs>
Puti. So, ayan po siya. Dating maliit. Kaso kahapon, ito yung gusto ni Mamang ibenta kahapon, may pumunta doon.
Tatlong buwan.
Yung, yung, ano, pigi-pigi ni Mama yung natripan.
Yung maliliit na tatlo, yun naman ang gustong bilhin kasi palakihin daw nila.
<laughs> Gustong bilhin. Ay, ayaw yun ni Mama bil- ibenta.
Pero ang pagkakalam ko, ano daw, balikan daw ito. Baka may o kayo bukas, balikan daw ito.
Mm.
Kasi nga, bilhin daw nila sa halagang thirteen. Oh, may alam na yun. Pagka nabinta to ng thirteen, di isang piraso kaya dalawang pirasong biik ba mabili natin kung magkano.
Mm-mm.
Basta meron tayong itirang pang ano. Kasi kailangan din naman natin sa araw-araw yung pera.
Mm-mm.
Lalo na sa mga project niyo, siyempre.
Oo, kasi tatlo po kami. Tapos, lagi, eh, kagaya ni I C kanina, nag-practicum.
Hmm.
Kulang yung nahingi kay Mama na pera.
Ayun nga daw, sa iyo daw naka ano.
Mm. Mm.
Sabi niya nga, buti na lang daw meron si ate niya.
Ay, oo.
Buti na lang magkasama kayo.
Tsaka nasa grade nine hanggang pa twelve kasi yung practicum na dyan eh.
Sabi niya nga, buti na lang may pera si ate. Kinulang yung pera ko. Yung baon ko. Hindi ko naman kasi alam na ano, kanina ang ano nila. Kanina yung practicum.
Di, kaya nga nagsabi ako sa kanya, di ka kasi nagsabi doon, nandun pa. Sabi ko ang ganun.
Meron pa naman ako dyan.
Mm.
Yung binta sa graba, di ba, nung isang araw.
Mm-mm.
Tinago ko naman yun kasi mga baka kailangan nyo.
So, ayan po siya mga kusina. Ayan, nanghiram ako ng powerbank ni Kuya Karot.
Ayaw nga maniwala nila na ano, tatlong buwan pa lang.
Burn out na naman kasi walang kuryente. <laughs> Yung cellphone ko, hindi ko pa na-charge kasi nga sabi ko, hindi yata magba-burn out. Mm, ata lang pala.
Sayang yung power bank mo no, masira lang.
Yung sira nga power bank ko.
Apat ay tatlo na cellphone ang nakakaano nun.
Wala, kung hindi lang nag-burn out. Sa ano pala, bawal talaga i-charge pag ano, pag sanay na sa kuryente, i-charge mo sa generator.
Generator yung ano. Mm.
Sira talaga. Yung mga cellphone din ganun nangyayari.
Ayun na po siya.
Buti na lang, hindi natin pinacharge yung cellphone.
Ayan. Oo, di ko nga pinacharge. So, ayan po yung mga kaganapan po dito. <laughs> Ayan. Parang ito yung ano no.
Building, building. Eh, oo nga pala.
Yung alin?
Ay, ano? Yung, yung lote ba?
Oh.
Kausap ko na si ano. Ayun doon, yun, yun. Yung ano, yung may pandakaki.
Alin? Pandakaki. Alin ang pandakaki dan?
Yung kahoy na ano, parang berdeng-berde ang magandang ano.
Kana, kato?
Oo, oo.
Eh, kanang dating ginabutangan sa baboy?
Oo. Oo.
Oh.
Ayun daw. Diyan.
Pangadto.
Hindi, kung ilang ano, kasi ten by ten lang naman ang sabi niya. Pero sabi niya sa akin nga lang daw kasi sa iba, yung iyon pa lang sa banda dyan, oh.
ten by fifteen pilang baligya niya.
seventy. seventy pala yung ano. Sa akin lang daw binibinta niya sa atin ng ano, fifty. Pero sabi niya wag daw mag-ingay sa iba kasi nga oh, ten by ten.
Ang ten by fifteen?
ten by ten.
Ay, ten by ten? fifty?
ten by ten. Oh, fifty.
fifty k?
Hmm. Binigay niya ng fifty k. Pero ano, magbabayad lang pag paggawa ng ano, magbigay pa rin ng
Eh, di gamay lang ng ten by fifteen. Eh, ten.
ten by ten. Oo, ten by ten yan, oh. Ginawa ng bahay.
Gikan nga re. Kani?
Ay, ginawa ng bahay, oh.
Asa na abot?
Ang space, konti na lang space niya, no? Yung ginawa ng bahay na yan. Malaki, di ba yan, oh.
Hmm.
Malawak-lawak na.
Tapos, ano to, oh. Ay, malawak-lawak nga po pala.
seventy pala yan dyan, yan iba. Bigay niya. Sa atin lang daw ibinigay ng ano.
seventy ang, seventy ang ten by ten.
ten by ten.
So, ayan po mga kusina sa yung kay Kuya Bros. Yun po yung binibinta. Ayan po yung kaharap. Pero hindi naman as in ano talaga yan. Pag, kung gustong, kung gusto siya kasi siyang tayuan ng bahay, pwede siyang, yung paganyan, pwede mo siyang ibaba yung lupa.
Um, mamaya, punta natin, video natin. Ito sa inyo. Ito alay, ito.
Pwede mo siyang ibaba yung lupa po. Pwedeng ano lang hukayin tapos ibaba yung lupa.
Oo. Tsaka, ano, tinanong ko na rin siya kung may right of way na pwedeng, ano, gawa ng iskinita.
Makapapantay na po yan.
Ay, yung ano, yung pathway.
Oo.
Meron talaga daw doon kasi doon, di ba, may hagdan sa tapat ng bahay na yun.
Mm-mm. Mm-mm.
Um, right of way, of way yun, diretso doon.
Oh, so ayan, meron nga po palang right of way. So yan po kasi siya. Kita din po yung mga view kapag dyan ka na. Katayo ka din dyan. Kita po yung view din doon.
Tsaka ano, pag natapos yung resort na yan, halos magka ano lang, tabi.
Ayan. Magkatabi lang po yan ng resort na gagawin. Resort ba or?
Resort. Resort.
Hmm.
Swimming pool lang ka, dira din, no? Tama, resort.
Oh, resort nga.
So, ayan. Pag natapos po kasi yan, ano, uh, magkatabi lang po kasi yan. Dati nabinta, seventy ang ten by ten. Dira, ano, sa dapad.
ten by ten yan, yung ito.
O ganit, sa mga baligya, dati dira ah.
Ay, yung doon? Ang mahal nun doon.
Oo.
two hundred fifty.
two hundred fifty?
Oh, yung sa may resort na yun.
Ang ten.
ten by ten.
Oh, grabe, two hundred fifty pala yun ng ten by ten. So, ngayon, buti fifty lang.
Buti nga na lang. Kausap ko yung kumari ko, sabi niya, Mari, huwag ka mag-ingay, ikaw lang binibigyan ko ng ganyan dyan kasi seventy yung banda dito sa ibaba na yan. Ibaba na nga.
Dito na po banda sa ibaba. Kaso po madaanan po siya ng tubig to dito sa baba.
Hmm, seventy yung
So, mas maganda po doon yung sa itaas po kasi ano siya. Uh, hindi po siya daanan ng ano, tubig.
tubig.
Tsaka yan po ay tinataniman po yan dati namin ng mga mais. Ngayon po ayan, so masyadong ano na. Kasi dyan dati sila ang tituhin, tiyuhin ko nag, ano, nagbabantay lagi dyan.
Ano ata yan?
So ngayon, uh, nandun na kasi sa Batangas. So ayan, wala na nagbabantay kasi binibinta din ng may-ari. Ayan na.
Ano ata yan? Parang ilang lote pa yan? Apat ba?
Oh.
Apat o tatlo ba yun?
Mm-mm. So ayan po mga kusina.
Sabi niya sa akin kanina.
Right, picturean daw na.
Pikas.
Hmm, pikas.
Happy birthday, Gio!
Happy birthday!
Kini, tara na. Arga na. Dali na yun kay mga kay Junjun.
Uy, laka, laka. Una, laka.
Tusog na lang sa bawron.
Wow.
Kaon na Gio, ikaw lang.
Up.
Kaon na Gio, ikaw lang, Gio.
Happy birthday, Gio. Happy birthday.
Happy birthday, Gio.
Happy birthday, Gio! Happy birthday, Gio!
Thank you.
Happy birthday, Gio! Happy birthday, Gio! Happy birthday, Gagang!
Ayan na, may kiss dapat si nanay. Happy birthday.
Oh, shh, Gio.
Dali. Dali, dali, may kiss ko. Happy birthday. Mm. Thank you.
Sikat kaya sinunay ko karanan ka nga.
Hey, thank you. Huh?
Eh, <laughs> grabe siya ko karanan.
<laughs> Oh, gana.
Ay, makon.
Ah, sige na.
Ah, patas, patas, patas. Hmm. Di. Hmm, lagpot. Hmm, gana ka, kabig.
Kabig.
Kabig ka.
Kabig.
Hmm. Gana ka, oh.
Gana ko, gana ko.
Oh, gako, gako.
Cedri. Ya, true, udah kebuk lang. Hmm, patas.
Pas.
Patas. Ka.
Pas.
Hmm.
Oh. Pas.
Hmm.
Oh, tagas. Mm.
Hmm.
Ah, wala ko, wala patay. Mm.
Hmm, patas.
Tagas.
Hmm.
Mm, oh, tagas.
Patas.
Oh.
Hmm.
Oh, tagas.
Patas.
Pwede ko.
Biar ko patas pa gani. Ah. Patas. Kuha na, mo mo ni. Kuha mo mo. Kuha na kasama sa kuha. Hmm, pildi ka. Oh, gana ko.
Bugana ko.
Kaya. Murot tayo mo text ron. Hmm. Kaya duha. Duha.
Mm, bugana.
Duha usad lang na. Taka lang ka. Ay, duha gid eh.
Duha baga?
Sige.
Ikaw mong ito pataka papa.
Oh, kabig. Kaya.
Nausad na lang. Ay, duha pa, duha pa.
Duha, duha, duha tayo di duha. Ah, pwede ay.
Tuda, dak, sa igbaw ka, nak, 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 ay, nak. <laughs> Nana lang ka, oh.
Sige.
Sa igbaw ka, sa igbaw, nana, na, tindog, tindog.
Sige. Di ay, na na.
Tindog, nak. Dayaon ka papa, nak.
Na na. Ni, tarong ay ni lang.
Oh, ay, oh, oh, ah, dayaon si papa, nak. Dayaon si papa, nak.
Oh.
Ah, babae.
Hmm. Gana oy, pili ka. Oy. Uwan man ka oh. Pili ka na. Oh. Ako naman eh. Ako ay tanan.
Bakit?
Wala ka kay text ko ay tanan. Pildi ka. Pildi. Pildi na ko text. <laughs> Ay. No. Isa, dalawa,
Oh, huwam ka pa, huwam.
tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, ling isa, ling dalawa, ling tatlo, ling apat.
Nahuwam ko pa, dali.
Tya!
Hmm.
Ah!
De, de.
Twenty-ocho, twenty-nine,
De, ito, de.
forty-nine. Isa, dua, tulo, empat, lima, enam, tujuh, delapan, sepuluh, onse, dose, trese, catorce, quince, seis, dieciséis, dieciocho, diecinueve, veinte, tres, cuatro, veinticinco, veintiséis, veintisiete, veintiocho, veintinueve, veintinueve, gid eh. Gana, bakal ko ah. Pangay kwarta. Pangay kwarta kang mama nimo, bakal kas ko ang text.
Mhm. Katiga ba?
Bakal, piso. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo. Oh, twenty na ah. Piso ha. Nana ko piso. Hmm. Pir. Sama, laban ka pa din ah.
Huh?
Laban ka din ah.
Laban.
Laban. Hmm, kaya, daghan na ita.
Huh?
Daghan na eh.
Isa.
Hmm.
Te.
Lima ka ko lima. Lima, taya, taya, lima.
Sige.
Lima.
Sige.
Tulo. Dua pa.
Apa deh?
Daghan na nak. Sobrado nak.
Tama na, tama na, tama na. Tama to. Sige na.
Diyaan kay papa nimo nak.
Ako'y.
Sobra kadayaon na perde.
Patas.
Pas.
Yan, perde akong bato. Main akong bato. Oo. Oh.
Hmm.
Oh, dara ang bato. Dara oh.
Bato.
Hmm.
Bato. Bato.
Hmm.
Oh, nasa.
Ay, butang. Oh, solo. Ano?
Solo.
Kabig, kabig. Kaya, lima gyapon bilang ha. Lima.
Five ba five?
Mm.
O ay, paghilabot sa kuha.
Oh, kuha mo ni? Sa akin? Ini?
Sa akin.
No.
Silungan sa lang kabaw na.
De.
Okay.
Mm.
Hmm, gana ko ah, oh. Oh, kabig.
Ah?
Kabig.
Ah? Nari, nari ka kabigo? Ako ano?
Unya na, ta magtrabaho si Papa.
Huh?
Unya na lang punta magduwa.
Ano na?
Puso sana.
Yes, na stop ko na.
Puso.
Mama, makita siya mag ma?
Hi guys.
Ay guys, nagkuhan siya. Kuhan na ko to kuhan. Sa ano ba? Text. Kay nagay man si Papa. Kuhan akong text ay.
Ingon papa nimo, dayaon mo ko ng papa nimo.
Ayan, gani.
Di mo apir mo. Ya ibutang iyang text.